Si Hesus ay nanahimik, kahit siya'y pinagbintangan ng mali, kahit siya'y tinalikuran, kahit siya'y nilait at pinahiya, wala siyang sinabi. Marahil may nagsabi, "Bakit hindi ka magsalita? Wala ka namang kasalanan." Ngunit pinili niya ang manahimik. Bakit? Upang iligtas ka. Alam niya, may kailangang magbayad ng kaparusahan ng kasalanan, at ang taong iyon ay siya mismo. Kaya't tahimik siyang nagpahagupit, ibinigay ang kanyang likod sa latigo, ang kanyang mukha sa pagdura. Yumuko siya, hindi dahil natalo, kundi dahil kusang loob siyang sumuko. Ang walang kasalanan, ang siyang nagdala ng ating kasalanan. Para sa iyo, para sa akin, kaibigan, ang Semana Santa ay hindi lang isang tradisyon. Ito ay paalala ng Ebanghelyo na sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo'y muling nabuhay. Ang kanyang katahimikan sa krus ay hindi kahinaan. Et tuate forte. En non ba dito ay patuloy na nagsasalita, "Pinili ko ang krus para sa iyo."